Hindi napigilan ng malakas na ulan ang malaking sunog kagabi at nagdulot ng pinsala na umabot sa three hundred thousand pesos sa Dabitian Street, Zone four, Carmen ng Cagayan de Oro City. Ayon kay Fire Senior Inspector Kyle Brian Lauzon, Chief of Operations ng Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro, na nagsimula ang sunog bandang alas otso kwarenta ng gabi at hindi bababa sa tatlumpung bahay ang nilamon ng apoy at nasa eight hundred square meter ang area ng sunog. Dagdag pa nito na bandang alas nuwebe ng gabi umabot sa fourth alarm ang insidente dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Tinututukan din ngayon ng B F P kung totoo ba na sa bahay ng pamilyang Castillo rin nag-umpisa ang sunog.
Regarding sa sanhi, ma'am, uh, wala pa tayong na pinpoint na ano yung dahilan kasi under investigation pa po yung ano natin, uh, incident po natin.
Ang pahayag ni Fire Senior Inspector Kyle Brian Lauzon, ang Chief of Operation ng Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro. Samantalang tinutulungan na ng barangay official ng Carmen kagabi ang halos nasa dalawampu't lima na pamilyang apektado sa sunog. Ayon ni Kapitan Kikang Oy na tinitingnan pa nila kung pwede pa bang magtayo ulit ng bahay sa naturang lugar dahil drainage project ang tinatayuan nito. Nababatid na hindi pa alam ng mga residente kung ano ang sanhi ng apoy dahil bigla na lang itong sumiklab kaya wala silang nakuhang mga gamit. Mula rito sa I F M at D X C C R M N Cagayan de Oro, Radyoman, Menzie Montes, TatakRMN.